Andi Eigenman nagsalita na sa totoong dahilan ng pagpanaw ng kanyang ina.
Andi Eigenmann nagsalita na sa ng pagpanaw.
Coco Martin mananagot.
Coco Martin mananagot.
Ikinagulat at nagluluksa ngayon ang buong mundo ng showbiz sa pagkawala ng isang veteranang aktres na si Jaclyn Jose sa edad na singkwenta y nuwebe, kung saan ay patuloy na umaarangkada ang karir nito sa pagiging kontrabida sa programa ngayon na Batang Quiapo bilang isang Chief Espina.
Ikinagulat at nagluluksa ngayon ang mundo ng showbiz sa edad na singkwenta y nuwebe, saan patuloy na programa ngayon bilang
March three nang matagpuang wala ng buhay ang aktres sa tinitirhan nito sa Quezon City.
March three nang matagpuang wala ng buhay
Ayon sa mga usap-usapan at base sa investigasyon ay nadulas daw ang aktres at umano at masama ang pagkakabagsak nito na naging sanhi ng kanyang pagkamatay.
Ayon sa mga naging sanhi ng kanyang
Naging tanong ng marami ay kung bakit wala man lang daw itong kasama sa bahay o pang makapagsugod sa ospital.
Naging tanong ng marami bakit wala upang makapagsugod sa
Ayon naman sa aming nasagap na impormasyon ay kasalukuyang naka-day off ang kasama nito sa bahay nang mangyari ang insidente.
Ayon naman sa aming nasagap na ito sa bahay nang mangyari ang
Sa ngayon ay wala pa uling inilalabas na final statement ang pamilya ni Jaclyn Jose tungkol dito.
Sa ngayon ay wala pa uling inilalabas pamilya ni Jaclyn Jose
Bumuhos naman ang pakikiramay mula sa malalapit na kaibigan sa industriya ang pagpanaw nito.
Bumuhos naman ang sa industriya.
Isang malaking kawalan din sa mundo ng showbiz ang pagkawala ng batikang aktres na si Jaclyn Jose, lalo na sa galing nito sa pag-arte bilang isang kontrabida.
Isang malaking lalo na sa galing nito arte bilang.